Thank you kayo kay natuman gid akong pangandoy nga niari gid si Ma'am Pia.
Guys, good afternoon everyone. Guys, naabot na ko diri Lan- Lanipga. Dito na kami ngayon. So nag-prepare si Day Rachel ng ah, lunch. Ah, le, kuan Bisayang manok.
Wow.
Thank you kay Day ha sa imong pag-prepare din si Ate Jessa. Salamat kay nila guys. So thankful kay tano kay ngano ah, daghan kay mga grasya nga ah, na-share si Pia Vlog. So daghan sang mga tao nga nag nag-share pod sa ah, blessings nila ah, ngadto ni Pia Vlog. So thank you so much kay ninyo guys kay ah, nakita na ko nga inyo jud kong gi-care, inyo kong gipangga. Dili jud ko magmahay bisag asa dapit nga bukid ang akong sakahon kay ngano di ko mapasmo. <laughs> So, wa pa ko kasuway nga napasmo ko. <laughs> Nga niadto ko sa akong followers ha. Nakasuway ko nga napasmo ko kay kanang akong diet diet mapasmo ko. So, thank you kay ninyo guys. I love you all. Hi. Unsay may istorya day Rachel? Tabuni day. <laughs> Unsay may istorya day Rachel? Naabot ko nakita na ta.
Ay, lagi tabuni.
Thank you kayo kay natuman gid akong pangandoy nga niari gid si Ma'am Pia. Nya manghinaot sad ko nga napay lain napay lain nga pag-ari.
Di na mi kailan nimo kay imong gitabunan.
Salamat kayo.
Pag
Salamat kaayo Ma'am Pia sa imong gihatag. Wa mi wa may kana mag-expect nga makadawat mi karon <laughs> kana na ang kuan arios.
Asa ko magpasalamat sa ko kay tagsa ra bagay ko niya nakita pa mis personally mo ma'am niya.
Nya nakakita gid sa personal ana.
Salamat kay sa imong gihatag.
Pag
Ako sad ako kay kong pasalamat ni Ma'am Pia nga sa kada video niya ang akong comment nga may tag mo nga ri siya lanipga karon natuman na jud na gid siya gitagaan na mig ayos. Daghan salamat Ma'am Pia.
You're welcome.
Shoutout ko sa Nobal family, Hontong family, sa Borok Siniguelas, Tuhob Kabadyangan. Shoutout! Madam Pia Vlog, salamat sa imong pagsuroy diri namo.
Shout mi sa mga Tagalog sa usa pa tong mga Gabalyo.
<laughs> Di aron shout, shout out na.
Ah, kauban sa English.
Sa Kanhay family, Noval family.
Oh, Kokot
Wow!
Family.
family. Di ay. <laughs> Insert. Thank you.
Thank you, thank you, thank you, Madam Pia.
Thank you, madam.
Sa vlogger nga ni Ari sa Tuhob.
Oh, first vlogger na siya nga ni Ari.
Ah, first, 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 first ever, ever.
First yun ha, unta managhan pa. <laughs> Balik-balik.
Wow! Salamat! Salamat, Madam Pia Vlog!
Thank you.
Good afternoon po sa lahat. Nandito na po ako ngayon sa Lumanoy. Ah, guys, hindi ko po akalain na marami pala akong followers dito. Pupunta kami ng Mulaw kasi maraming nag-abang sa amin doon. So marami din pala sila dito. Kaya thank you so much sa lahat ng nag-support sa akin dito. Maraming salamat po talaga sa lahat. Thank you. Guys, masaya po kayo na nandito ako.
Oh, talaga.
Ah, <laughs>
Masaya-masaya kami.